Maraming mga taong nagsasabi na si former President Benigno Aquino the third daw ang dahilan kung bakit naangkin ng China ang mga reef at shoals sa West Philippine Sea. Pero ano nga bang sinasabi ng kasaysayan? Paano nga ba naangkin ng China ang mga parte ng West Philippine Sea? Alamin natin sa videong ito. Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like at subscribe sa ating channel para laging updated ka sa ganitong klaseng video. Nagsimula ang tinatawag nating creeping expansion ng China sa West Philippine Sea noong nineteen eighty-eight. Creeping expansion ay ang tawag sa dahan-dahang pag-aangkin ng teritoryo gaya ng ginagawa ng China. Pero bago pa man nang angkin ng China sa West Philippine Sea, may ibang mga teritoryo na rin ng ibang mga bansa ang kanilang inangkin. Gaya ng mga sumusunod na teritoryo na inangkin din nila ay ang Paracel Island ng Vietnam. Noong nineteen forty-six, pagkatapos ng World War Two, pangalawa ay ang natirang kalahati ng Paracel Islands, ang Crescent Group of Islands ng Vietnam pa rin noong nineteen seventy-four na nagdulot ng Battle of the Paracels kung saan nagkaroon ng labanan sa pagitan ng naval forces ng Vietnam at China. Sa labanang ito ay humigit kumulang fifty-three Vietnamese na sundalo ang namatay at humigit kumulang eighteen sailors naman ang namatay sa panig ng mga Chinese. Sunod na inangkin naman ay ang Fiery Cross Reef noong nineteen eighty-seven at Johnson South Reef ng mga Vietnamese noong nineteen eighty-eight na nagresulta ulit sa labanan sa pagitan ng China at Vietnam. Ito'y nagresulta sa pagkamatay ng sixty-four Vietnamese Navy officers at sa China naman ay hindi malinaw kung ilan ang nasawi. Ngayon ay tingnan naman natin ang mga lugar sa West Philippine Sea na inaangkin ng China. Una ay ang Ituaba noong nineteen forty-six. Ang Ituaba ang ginawang submarine base ng mga Japanese soldiers noong World War Two para sakupin ng Pilipinas. Ito rin ang pinakamalaking bato sa Spratly Islands. Ayon sa Permanent Court of Arbitration, ito ay isang bato lang at hindi isla, kaya pumanig sa atin ang batas noong twenty sixteen. Pero dahil ito nga ay inaangkin ng China, matapos matalo ang Japan sa World War Two noong nineteen forty-six, hindi kinikilala ng China ang resulta ng kaso. Isa pa ang Subi Reef noong nineteen eighty-eight kung kailan si Cory Aquino pa ang presidente. Ito ay hindi nalaman ng ating gobyerno. Ayon sa mga eksperto, sa panahong ito ay hindi pa raw alam ng Pilipinas ang tungkol sa UNCLOS. Pagkatapos ay ang Mischief Reef naman noong nineteen ninety-five kung kailan si Fidel V. Ramos naman ang presidente. Ito'y nalaman ng gobyerno pero wala pa rin ginawa. Pero noong nineteen ninety-six ay nagkaroon ng sigalot sa pagitan ng Chinese Navy at Philippine Navy at ito'y tumagal ng isa at kalahating oras. Pagkatapos ng insidente, sinimulan naman kaagad ang joint exercises sa pagitan ng U S Navy SEALs at Philippine Navy sa Palawan Island.
Pagkatapos ay noong two thousand eleven ay sinimulan ng tawagin ng Pilipinas ang South China Sea as West Philippine Sea para igiit ng naturang lugar ay parte ng Pilipinas. Ang presidente sa panahong ito ay si Benigno Aquino the third. Pero noong two thousand twelve ay inangkin naman ng China ang Scarborough Shoal kung kailan si Benigno Aquino the third pa rin ang presidente. Noong two thousand twelve din nagkaroon ng standoff sa pagitan ng naval forces ng Pilipinas at China na tumagal ng dalawang buwan. Standoff lang ang nangyari at walang bakbakan. Pagkatapos ay noong twenty thirteen, nag-file ang Pilipinas ng Interpol. Ito ay para igiit na pagmamayari ng Pilipinas ang naturang lugar. At noong twenty sixteen naman ay lumabas ang resulta ng kaso na dininig sa Permanent Court of Arbitration sa The Hague, Netherlands, kung saan nanalo ang Pilipinas. Ang sabi ng korte ay labag sa batas ang ginagawa ng China at walang basihan ng kanilang nine dash line. Pero ito ay hindi kinikilala ng China na miyembro pa naman ng UNCLOS. At inaangkin na naman ng China ang Sandy Cay noong twenty seventeen kung kailan ang presidente ay si President Rodrigo Duterte. At ngayon naman ay sinimulan na naman ng China na angkinin ng Julian Felipe Reef kung saan dandaang militia boats ng China ang namataan. As you can see, estilo na talaga ng China ang creeping expansion. Sabi nga ng mga eksperto sa bansa at ng U S, kailangan nang ipakita ng Pilipinas ang pagmamayari sa mga shoals at reef sa pamamagitan ng pagtatayo ng mga infrastruktura o paglalagay ng mga naval ships. Ngayon, ang pinakamalaking tanong, ano kaya ang magandang gawin ng administrasyon para hindi na maangkin ng China ang iba pang shoals at reef ng Pilipinas? Maibabalik pa kaya sa Pilipinas ang mga teritoryo na tinayuan na ng mga military bases ng China? Ang West Philippine Sea ay isang mahalagang lugar sa mundo na pinagtatalunan ng ilang mga bansa lalo ng China. Ito ay may malaking halaga sa ekonomiya dahil dito dumadaan ang maraming barko mula sa iba't ibang bansa at tinatayang may halagang five point three trillion U S dollars na produkto ang dinadaan dito kada taon. Bukod dito ay mayaman din ito sa methane hydrates, isang uri ng natural gas na maaaring maging mahalagang pinagkukunan ng enerhiya. Ang reserve ng methane hydrate sa West Philippine Sea ay mas malaki pa kaysa sa kombinasyon ng gas at langis sa buong mundo at ito ay maaaring maging solusyon sa problema sa supply ng kuryente sa Pilipinas. Ang West Philippine Sea ay nagbibigay ng twelve percent ng kabuang yamang dagat na kinakain natin sa isang taon at mahalaga sa pangkabuhayan ng mga mangingisda sa Pilipinas. Ngunit may malaking interes ang China na angkinin ang buong South China Sea, pati ng pag-aari ng Pilipinas na hindi naman sa kanila. Sobra sa kasakiman, the nerve.
Ang batas partikular ang United Nations Conventions on the Law of the Sea or UNCLOS ay nagbibigay ng karapatan sa bansa na magmay-ari ng Exclusive Economic Zone or E E Z na may sukat na two hundred nautical miles. Ito ay batay sa pangangailangan ng bawat bansa na pangalagaan ang kanilang yamang natural. Ang pag-aangkin ng China sa West Philippine Sea, partikular sa pamamagitan ng nine dash line, ay labag sa UNCLOS at sa mga desisyon ng Permanent Court of Arbitration sa The Hague kung saan nanalo ang Pilipinas. Ang kasaysayan rin tulad ng mga mapa mula pa noong seventeen thirty-four ay nagpapatunay ng mga lugar sa West Philippine Sea ay bahagi ng teritoryo ng Pilipinas. Subalit sa kabila ng mga ito ay patuloy pa rin ang pangangamkam at pang-aagaw ng China sa nasabing lugar na maaaring magdulot ng tensyon at pag-aaway. Sa kasalukuyan, hindi posible na humantong sa digmaan ang hidwang ito sa West Philippine Sea sa paglalagay ng Pilipinas ng Navy ships doon. Ito ay sapagkat alam ng China ang Mutual Defense Treaty ng Pilipinas at U S A at labag sa batas ang paggamit ng dahas laban sa ibang bansa. At hindi interesado ang China sa giyera kundi sa pangangamkam lang ng mga teritoryong hindi sa kanila. Ginagawa ng ibang bansa tulad ng Japan, U S, U K, India at France ang pagpapadala ng Navy ships para ipaalala sa China ang karapatan ng Philippines sa West Philippine Sea. Ang paglalagay ng Navy ships ng Pilipinas sa isang paraan ng pagtatanggol sa teritoryo at pagpapakita ng determinasyon sa karapatan ng ating bansa. Nakakaalarma ang patuloy na pag-angkin ng China sa ating teritoryo. Panahon na para tayong lahat ay maging mas mapagmatyag at mapanuri. Huwag nating kalimutan na ang bawat isa sa atin ay may papel na ginagampanan sa pagtatanggol ng ating bayan. Kaya't patuloy tayong magkaisa at magtulungan para sa ikabubuti ng ating bansa. Anong masasabi niyo sa diskarte ng China sa patuloy na pag-angkin sa West Philippine Sea, kaibigan? Ibahagi naman ang iyong mga opinyon sa comment section sa ibaba. Napakahalaga ng inyong mga pananaw sa diskusyong ito. Maraming salamat po.